Hi! Welcome back to my channel. This is Ieger Vlog. For today's video guys, ay meron pala tayong rebond. As you can see, ang kapal ng hair niya. Ayan po guys, ang kapal ng hair niya guys, at i-rebond natin. At kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, please paki-subscribe and click the notification bell. And pakiselect po yung all para ma-notify po kayo sa another na mga videos na aking mai-upload. Bago ang lahat guys, mag-intro muna tayo, kaya intro. Ayan po guys, sinisiksyon na natin yung hair ng ating client. Sisiksyon natin sa tatlong seksyon. At ito palang gawa ko guys, ito palang ribbon video ko ngayon ay para po ito sa mga kapatid natin na LGBTQ na nag-uumpisa pa lang na nagtatrabaho sa salon at hindi pa sila masyadong marunong sa rebonding. Kagaya nitong ginawa ko, may rebond na siya dati, siguro mga 2 years na before. At yan guys, masisiksyon na natin siya ng tatlo at makikita nyo guys na may nilalagay ako sa dulo, yung hair protect. Ang nilalagyan ko pala guys ay yung ano, yung rebonded dati, para pag nalagyan siya ng gamot na rebonding cream number 1 ay hindi siya maluluto. Magsabay-sabay silang maluto kung malagyan mo nun yung hair protect. At paalala lang po sa ating mga kapatid na baguhan, ang paglalagay pala ng cream number 1, rebonding cream number 1 ay hindi natin isasagad sa anit. May half distance siya mula sa scalp para hindi siya kasi may ang purpose kasi niyan guys na hindi siya ididiin para hindi siya, ang roots kasi ng ating hair ay baby roots, kaya Kung malagyan ng medisina yun, ay yun ang dahilan ng pagkaputol-putol ng buhok. Kaya karamihan sa atin na may nagrereklamong client na bakit daw nakakalbo sila. Yun yung cause guys, kung idiidiin nyo ang gamot sa anit, yun yung cause ng hair fall at saka yung mauka-uka ang buhok ng ating client. Kaya ingatan talaga natin ang paglalagay ng gamot. Makikita nyo po guys na ang kapal ng buhok ng nire-rebond ko. Kaya kahit siniksyon ko na siya ay hinati ko pa rin siya ng dalawang hati para hindi mo siya bigla lahat ng paglagay. Yan po guys, nalagyan ko na lahat ang buhok niya at ibababad natin siya ngayon ng kasi virgin na yung roots niya, kaya ibababad natin siya ng 1 hour. Pagkatapos ng 1 hour ay <clears throat> ititest natin kung luto na ba siya. Para madali maluto guys ay tatakpan natin siya ng pangbalot ng, yan po, pangbalot ng buhok, plastic. Hindi plastic ang ugali, kundi plastic ang ibabalot natin sa buhok niya para madali siyang, mabilis lang siyang maluto. Kasi ang kapal ng hibla ng buhok ng ating client, kaya yan yung ginawa kong technique para sa buhok niya. Ayan po guys, babalutin siya natin ng maigi para mabilis lang siyang maluto. Napapansin nyo guys, hindi ko na binalot yung dulo niya kasi rebonded na yun. Ayan po guys, na tapos na yung 1 hour at tinitest ko na yung buhok niya. Kuha kayo ng 5 to 7 hibla ng buhok, tsaka parang ira-rubber nyo. Kung rubber na siya, yun ay luto na. Pero yun ang nangyari guys ay hindi pa siya masyadong rubber band. Parang hindi pa siya masyadong nara-rubber band. Kaya nga tinatawag na rebond kasi parang band yung technique na pagtitest ng kanyang hair.
Ayan po guys, ititest natin ng lahat by right side, left side, at saka back side. Ayan po, front side, at iba pang mga side. Ayan guys, hindi pa siya masyadong luto, kaya ibababad natin siya ngayon ng inuulit ko yung pagbabad niya up to 20 minutes. Depende kasi yan guys kung ita-chance, hindi pa luto, ita-chance nyo kung ilang minuto niyo siyang ibababad. At this time guys, wow English. At this time, ibababad ko na siya, ay ibabalot ko na siya lahat para maluto na lahat ang buhok niya. Ayan po guys, hindi tulad kanina na may natira pang hindi ko pa binalot. Ngayon nakabalot na siya lahat. Ayan po guys, naluto na yung buhok niya, nabanlawan ko na at ngayon binublow dry ko na siya. Talagang patuyuin natin para pag nagplansa tayo ng buhok ay hindi masasaktan yung anit ng ating client. Kasi pag basa pa, may tendency siya na bubula yung tubig, kaya napapaso yung client. Kaya karamihan sa mga baguhan guys na nagre-reband, nagrereklamo ang ating. Kasi nasubukan ko na yan noon guys, nung first timer ko pang magreband sa Manila. Nagrereklamo yung customer ko na bakit daw may mga sugat-sugat siya sa ulo at saka panghapdi. Kaya kasi hindi ko masyado pinatuyo, kaya patuyuin talaga natin ang buhok bago tayo magplantsa para hindi masasaktan ang ating client. Yan po guys, magsisection tayo ng manipis lang, saka natin paplantsahin. Yan po guys ang technique ng pagplantsa. Disclaimer lang po guys, para lang ang video na ito ay para lang po sa mga hindi marunong mag-reband, hindi pa marunong, yung nag-uumpisa pa lang. Sana may makukuha kayong aral sa may mapupulot kayo sa aking video. Hindi naman ako nagmamagaling, sinishare ko lang yung nalalaman ko sa industry ng mga hair. Ayan po guys, ang pagplansa ng rebonding rebond step 1. Manipis lang guys ang pagkuha natin ng buhok para straight na straight talaga siya.
Ayan po guys, yun yung natatapos ko nang naplansa lahat. Yan po yung result niya. At hindi pa yan tapos guys, may number 2 pa yan. Rebonding cream number 2. Ayan po, nilalagyan ko na siya ng rebonding cream number 2. At kung malagyan na yan lahat guys, ibababad niya ng 20 to 30 minutes para absorb talaga yung number 2 na gamot. At pagkatapos niyan ay babanlawan at blow dry na naman. Paplansahin ng malaking plancha na lang, hindi na yung maninipis. Yan po guys, ganyan lang ang paglagay ng rebonding cream number 2. Inuuna ko sa tuktok guys. Ayan po guys, yan po yung result ng ating rebonding. Tapos na yan, number 2 at number 1 at number 2. At yan po yung result niya. Na-imagine nyo guys na ang kapal ng buhok niya kanina at ngayon ay parang normal na lang siya na straight at hindi na masyadong makapal tignan ang kanyang hair. Ayan po ang kanyang result guys. At guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please paki-subscribe at panoorin na lang niyo guys ng kahit isang minuto lang para kakapit talaga yung pagsusubscribe nyo. Kay dito na lang tayo guys. Maraming salamat. Thank you.